La'natullahi 'ala ar-rashi wal murtashi. Sumpain nawa ni Allah. Isipin natin yun, mga kapatid sa Islam. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo ang humihingi ng sumpa mula kay Allah subhanahu wa ta'ala para sa silang mga taong nanunuhol at ganun din sa silang mga tumatanggap ng suhol, mga kapatid sa Islam. Sa labas man o loob ng social media, kaliwa't kanang pagbabawal ng mga ulama, mayroong mga tao na hinahanapan pa nila ng paraan para ito ay magmukhang halal. Para ito ay magmukhang pwede, mga kapatid sa Islam. Kabilang sa kanilang mga pangangatwiran, sinasabi nila na ito daw ay ayuda o kaya sadaka o kaya regalo man lamang mula sa mga tumatakbo, mula sa mga kumakandidato. Anong masama kung ito ay tatanggapin ko? Mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, huwag po tayong magbulag-bulagan, mga kapatid. Maliwanag pa kaysa sa sikat ng araw kung para saan ang perang yan. Hindi tayo kahapon lang ipinanganak, mga kapwa ko Muslim. Hindi tayo kahapon lang ipinanganak para hindi natin maunawaan na yan ay maliwanag na may kapalit. Huwag po tayong magpasilaw, mga kapatid. Kahit na mahirap tayo, mga kapatid sa Islam, huwag nating ipagpalit ang ating dignidad sa ating pagiging mga Muslim, sapagkat tayo'y mga Muslim na may dignidad. May paninindigan tayo dapat sa katotohanan. Kahit na anong mangyari, kahit na mahirap lang tayo, at least nasa atin ang ating dignidad bilang mananampalataya kay Allah. So hindi po yan ayuda, hindi po yan sadaka. Ha, hindi nila yan ibibigay kung walang kapalit, mga kapatid sa Islam. Kahit na ibahin natin yung pangalan ng isang bagay na haram ay hindi ito magiging halal. Yung baboy halimbawa, kahit na ipangalan pa natin dito, beef yan, yan ay chicken. Baboy pa rin yan, mga kapatid sa Islam. Hindi magbabago yung pagiging haram nito, mga kapatid sa Islam. So hindi ang pangalan ang basihan, kundi kung ano ang napapaloob sa gawain na yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So kahit na ito ay pangalanan nila ng anumang pangalan na matamis sa pandinig, hindi mababago ang katangian nito na ito ay malinaw na rishwa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ayaw lang nilang ipangalan dito yung suhol. Ayaw lang nilang ipangalan dito yung rishwa kasi kahit sa mata ng mga tao, kahit sa batas na meron ng Pilipinas, ito ay masamang gawain. Kaya pinapalitan nila ito ng pangalan, mga kapatid.
So ang iba naman, ang kanilang sinasabi, ang kanilang katwiran, kukunin ko ito kasi nakadepende naman sa intensyon. Intensyon ko ay halal, intensyon ko ay sadaka, intensyon ko ay ayuda ni mayor, ayuda ni congressman, ganito, ganito. Mga kapatid sa Islam, hindi magiging applicable ang tamang intensyon sa maling gawain, mga kapatid sa Islam. Kahit na tama ang iyong intensyon, kung ia-apply mo yan sa maling gawain, hindi yan katanggap-tanggap kay Allah. Mali pa rin yan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Magiging applicable lamang ang tama at magandang intensyon kung ang gawain ay tama, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Katwiran ng ilan, parte natin ito sa ira na kinamkam ni ganito ganito. So at least man lamang ay makuha natin yung para sa atin kaysa naman sa kamkamin nitong lahat. Tingnan ninyo yung pangangatwiran ng iba sa atin. Kung totoo man na nangurakot si Fulan, eh kasalanan niya yun sa pagitan niya at pagitan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung nagkamali siya, huwag mong maliin ang iyong sarili. Kung gumawa siya ng kabulastugan, huwag ka rin gumawa ng kabulastugan. Sapagkat ikaw ay Muslim, may paninindigan ka dapat sa tama kahit na anong mangyari. Katwiran ng ilan, tanggapin na natin ito, pero hindi tayo boboto. Hindi natin siya bubutuhan. La ilaha illallah. Another kasalanan. Tumanggap ka na nga ng suhol, dadagdag ka pa na lulukuhin mo yung tao. La ilaha illallah. Mali yan, mga kapatid sa Islam. Kaya, yung ginagawa ng ilan, isa pa ito sa mga malalaking pagsuway na nasusuway ng mga tao sa panahon ng eleksyon. La hawla wala quwwata illa billah. Ang ginagawa ng ilan na mga kumakandidato, para daw makasigurado sila na yung bibigyan nila ng suhol kapalit, yung bibigyan nila ng salapi kapalit ng boto para sa kanila, para makasigurado daw sila na makukuha nila at boboto talaga sila, kukunin nila yung mushaf, yung Quran, at papanumpain yung mga taong bibigyan nila ng suhol. La hawla wala quwwata illa billah. Ako ay nanunumpa kay Allah na aking bubutuhan si Fulan. La ilaha illallah. Napakalaking mali, napakalaking kasalanan. Ginawa pa nilang saksi si Allah subhanahu wa ta'ala sa napakalaking karumaldumal na gawain na yun. Isa rin sa mga katwiran na pinangangatwiran ng ilan sa atin na tumatanggap ng mga salaping ito, mga kapatid sa Islam. Sinasabi nila, tanggapin na natin. Total, siya din naman ang aking bubutuhan. Tanggapin na natin. Ang intensyon natin, sadaka na niya yan. Regalo na niya yan. Mali, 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 mga kapatid sa Islam.
At kayo ay magtulungan sa kabutihan at takot kay Allah. At huwag kayong magtulungan sa mga kasamaan. Huwag kayong magtulungan sa kasamaan. Yan ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nung tanggapin mo ang kanyang pera na ibinibigay, doon sa parteng yon, tinulungan mo na siya sa masamang gawain. La ilaha illallah. Hindi mo na nga siya napagbawalan, tinulungan mo pa. La hawla wala quwwata illa billah. Yung iba naman, mga kapatid sa Islam, ilan sa kanilang mga katwiran, sige lang para hindi tayo makakain ng haram, kasi haram daw sabi ng mga ulama, sige, ibibili ko na lang ng kutson, ibibili ko na lang ng pinggan, ibibili ko na lang ng bag, ibibili ko na lang ng bentilador para hindi ako makakain ng haram. La hawla wala quwwata illa billah. Nakikipaglokohan tayo kay Allah. Mga kapatid, nakikipaglokohan tayo kay Allah. Hinahamon ba natin yung galit ni Allah subhanahu wa ta'ala? Pareho din yan, mga kapatid. Kahit na anong kaparaanan mo yan pakinabangan, kung yan ay nagmula sa haram, nagkakasala ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi po yan tama, mga kapatid, na sige lang, huwag lang pagkain, ibili ko ng gamit, pwede. No! Haram po, mga kapatid sa Islam. Iba naman, ganito ang kanilang pangangatwiran. Kukunin ko para maibigay sa mga nangangailangan. La ilaha illallah. Si Fulan na may ospital. Kailangan ni Fulan yung nasa ospital. Kailangan niya ng tulong. Sige, importante, mapagpatawad si Allah. Alam niya ang aking intensyon. Ya Allah, patawarin mo ako. Aking kukunin ang risyo na ito para ibigay kay Fulan na nangangailangan. Mali, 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 mga kapatid sa Islam. Mayroon tayong kaida, mayroon tayong pagbabatas sa Islam. Al-ghayatu la tubarrirul wasilah. Ibig sabihin, hindi porke tama, maganda ang intensyon mo, ay kahit mali gagawin mo. Ha? Kasi magkaganon, okay lang pala mang-hold up para lang mamigay ng pera. Okay lang pala magnakaw para lang ipamigay sa mga nangangailangan. Pero hindi yan maaari sa Islam. Kahit na tama at maganda ang intensyon mo, dapat maging tama din ang kaparaanan mo para isakatuparan mo ang intensyon mo na yan.